Alam mo, ano salok?
Oh, sige, sige. Kuha ka. Uy, ba't binigyan mo kutsara? May kutsara na ako. Yun pa guys, yun pa guys.
Kaya naman.
Guys, mamaya na guys, abangan nyo guys kung ano yun guys.
Yan mga kalingap, kain po tayo. Yan, kain po tayo mga kalingap. Ito na po yung minuto natin. Mga kalingap, samahan niyo po ako at uh, magluluto po tayo ng uh, tanghalian natin. Po kami punta ng Naga, kakain na po kami. So, ayan. Magluluto muna po tayo ng tanghalian. Tanghalian pero itlog po ito mga kalingap. Ito po ang tanghalian natin mga kalingap. Yan po mga kalingap, inalo ko na po yung lahat ng ating lulutuin para isa na po. Inalo ko na po sa itlog para madali na pong madali na lang pong prituhin mga kalingap. Isa po ito sa mga paborito po ni Kalingap Rab, ang ganitong luto. Lechon meat na may itlog. Paborito niya po itong kainin sa almusal bago kami mag-scout. Itlog tapos yung lechon meat. Yan. Meatloaf. Ayun, kain natin. Malapit na din. Mga kalingap.
Putik yan. Nagluluto pala kayo. Hindi ko alam. Bilang ulam ko.
Ayos lang yan. Yan mga kalingap si Lolo. Galing sa school.
Shoutout po.
<laughs> Kakain ka pa lang? Makalap sa labas oh. Habang tayo po ay nagluluto dito sa loob, mga kalingap, para kumain po sila. Yan, nadagdagan pa mga kalingap po. Isang buong hamon. Galing kay Papa Joms. Yan, salamat po sa nagbigay nito. Maagang pamasko. <laughs> Hamon po ito mga kalingap. Ulam po namin. Kalingap Lolo, kumakain na. Oh. Hindi na po sila mabibitin na ito mga kalingap. Marami-rami na po ito mga kalingap po. Dati po nabitin po sila, ngayon marami na po. Solbodo po sila dito mga kalingap bago umalis papuntang Naga. Kasi ngayon po kukunin yung sasakyan ni Kuya Robin mga kalingap. Po kami umalis papuntang Naga, kakain muna po kami mga kalingap para may laman po ang tiyan namin. Habang sila naman ay nagkakantahan sa labas. Kakantahan po sila mga kalingap po.
Kuya Star, gusto mo magkulay oh.
Hmm?
Malinis man yan.
Kailan? Ano ba? Okay na mamaya.
So yan po mga kalingap, habang naghihintay po tayo sa labas, ako naman nagluluto dito. Ayan, kumakanta po sila habang naghihintay ng ating linulutong almusal mga kalingap. Kasama po si Kalingaprab na naghihintay po dito sa atin.
Ano yan? Prito mo? Oo. Simpleng tulad mo. Guys, namiss ko boss Kuya Starax. Grabe. Tagal kong di nakita si Kuya Starax.
Kaya nga eh.
Tagal ko yung ano, dami mong ano, namiss na episode.
Alam mo ba na ikaw
Mga vlog.
Kaya nga eh. Viral ka na, viral ka sa.
Ano.
Andito si Kuya Andy.
Sayang kala ano? Oo nga eh, first time.
Kaya lang.
Yung kaladara.
Kaya nga eh.
Wala ako, sayang.
Ayos lang yan. Kaya magluto na po tayo mga kalingap. Kaya na bang nagkakanta sila sa labas mga kalingap, tayo magluluto naman. Kung marinig yung mga kalingap, sila po yung nagkakanta sa labas.
Sila mga kalingap po. Mamaya po mga kalingap, magutom na yan at uh, makakaluto na ako at kain na na po. Hmm, yan po mga kalingap. Luto na po mga kalingap po. Nung isang katutak na ulam. Dito naman tayo sa ham mga kalingap. Ay, ay! Laglag yung isa. <laughs> Laglag yung isa. Yan, luto na po yung uh, hamon. Hamon natin. Yan, kaya na po. Kaya na. <laughs>
Alam ko, ano
Oh, sige, sige. Kuha ka. Uy, ba't nilagyan mo kutsara? May kutsara na ako. Yun pa nga guys, yun pa nga guys. Yun pa nga guys ang kumahalo.
Kaya na, man. Kaya na.
Namulo ka na ba ako? Ikaw
Mga kalingap, kaya.
Tayo sa one thousand na oh.
Grabe, shoutout po sa one thousand viewers.
Abangan niyo po mamaya yung Sed Rose po upload natin.
Ay, grabe!
Kakakilig
Mga plato meron dito.
po mismo guys.
Hello.
Pati ang aking kaluluwa kinikilig guys.
Diba,
Kain muna po tayo. Kasi mamaya may mission po kayo mamaya. Ang layo, Naga.
Naga City guys. Mamaya na guys, abangan nyo guys kung ano yun guys.
Ayan mga kalingap, kain po tayo. Ayan, kain po tayo mga kalingap. Ito na po yung linuto natin.
Kasunod ako dito sa
Si Norman po mga kalingap po. Papa Joms.
Hindi matatanggal yung ubo mo.
Hello po. Um, gusto ko lang po i-shoutout si Tita Janet po kasi yun po nagbigay ng ham.
Ah, yun.
Oo po, yung hapon na may candy.
Ah, Tita Janet. Mm.
Yan po.
Tita Janet, salamat po.
Hello po, Tita. Thank you, Tita Janet. Thank you po.
Hello. Oh.